Yo, what's up mga idol? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman yung gagawin natin mga idol. So ngayon mga idol, for today's video mga idol, magluluto tayo ngayon ng simpleng ulam lang naman namin ni Missus So ngayon mga idol, samahan nyo ako, magluto tayo ng langka na may talbos ng kamuti na ginataan. Ayan, meron tayo ditong ano, ito yung mga, yan, meron tayong ano, ta, at uh, langka, talbos ng kamuti, ito yung sardinas, at saka ito, bawang sibuyas, paminta, at saka itong dilis. Idol, samahan nyo ako. Mag-umpisa na tayo magluto. Tara, let's go! So mga idol, tara, samahan nyo ako. Magis magisa tayo ng bawang. Ayan, gisa muna natin si bawang. Ayan. Lagay natin yung ating sibuyas. Simpleng ulam lang to mga idol. Yan. Ilagay natin yung ating langka. Tapos ilagay na natin yung ating gata. Dami. So mga idol, takpan na natin muna. Balikan na natin yan mamaya pag kumulo na. Tara. So ayan mga idol, binalikan na natin yung ating niluto. Ayan na siya, kumukulo na. Siyempre tanggalin muna natin yung ano niya, yung mga bula-bula. Ayan. Tanggalin natin yan mga idol, yung mga bula-bula niyan. Ayan, oh yes. Tapos, lagay na natin yung ating sardinas. Ayan. Simpleng ulam lang mga idol ah. Ayan, dudurog-durugin lang natin yan.
Yan, nalagay ko na rin pala yung siling ano ko dyan. So yan mga boss, takpan na natin muna mga boss. Ayan. Balikan na natin ulit yan mamaya para sa timpla. Tara. Ayun mga boss, ayan, muli nating binalikan yung niluto natin. Ayan na. So okay na mga boss. Lagay na natin yung ating yan, talbos ng kamote. Ayan. Ayan. Tapos maya maya mga idol, titimplahan na natin yan at chibuga na. Ayan. Siyempre, timplahan na natin yan mga boss. Timplahan na natin yan. Lagay na tayo ng ito, magic sarap. Ayan, magic, magic sarap pala idol. Hindi ako gumagamit ng bitsin. Magic sarap yung ginamit ko. Lagyan natin ng asin. Simpleng ulam lang yan mga boss ah. Ayan. Galing yan sa atin na, galing sa ating farm yan. <laughs> Ayan na mga boss. So ayan mga boss, takpan natin muli at okay na yan, chibuga na.
Kain po.
Kain tayo mga idol. Simot. Maraming maraming salamat po mga idol sa panonood. Hanggang dito na siguro yung video na to. Maraming salamat ulit mga idol.